Hello, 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 ma'am.
Tinutuon nyo.
Kamusta, kamusta?
Tinutuon nyo, ha?
Oo. Hi, ma'am.
Wow!
Good afternoon.
Grabe naman.
Kabilin-bilin na ulit Charo yan.
Oo, ganon.
Oo.
Hindi naman niyo ako sinibilan. Sana sa motor ko nilagay yung dalawa. Anak ng bating talaga, oh.
Sayang, sayang. Oo.
Dapat sinalubong natin eh.
Sumilip lang ako. Hindi, sinilip lang namin si Doc na ano. Sa oo. Hi, ma'am.
Una na po ang aming pasasalamat, Vice.
Ay po, dumalaw lang po kami.
Kayo po ang kauna-unahang pinakamataas na posisyon, Vice Mayor, na dumalaw dito sa amin sa clinic.
Ay. Salamat po at
Nakakatuwa po talagang kaka-ano nyo lang last week. Eto na agad kayo.
oo nga, kami ho ay nakikiano sa napakagandang layunin ni Doc Zar.
Ay, upo po kayo, upo, upo.
Opo. Alam niyo, kinukwento po ni Vice na nandun pong tumakbo siyang bukal ay nakasuporta po kayo sa kanya.
Oo. Yes. Oo, kasi alam naman ho natin yung puso ni Doc Zar sa paglilingkod sa mga tao. Kaya more power kay Doc Zar.
At
Dumalaw lang kami, dumalaw lang kami. Oo.
napakasarap naman po niyang dadalo.
Oo.
Marami kayong dala. <laughs>
<laughs>
Mali eh, mali.